Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa ating One Nature Corporation Business Opportunity Presentation. Excited po ako na ibahagi sa inyo kung paano tayo pwedeng sabay-sabay uunlad sa negosyo, kalusugan at mas maayos na pamumuhay. Sino nga ba ang One Nature Corporation? Kami po ay isang network marketing company na nagsimula ng full operation noong January 2023 at rehistrado sa SEC. Suportado rin namin ang Organic Agriculture Act of 2010 na nagpro-promote ng organic farming dito sa Pilipinas. Kaya go natural and go organic Pinas! Ang team na namumuno sa One Nature ay may over 20 years na combined experience sa network marketing. Kaya alam na alam namin kung paano ka tutulungan magtagumpay. Ngayon naman, ipinapakilala ko po sa inyo ang One Nature Corporation Management, ang mga taong nasa likod ng One Nature. We have our President and CEO, Mr. Joseph Magno, Vice President for Finance, Ms. Gretchen Fernando, Vice President, Mr. Manuel Carbon Jr., Vice President for Wellness, Mr. John Torno, Vice President for Marketing and Online Development, Mr. PG Primalion, Vice President for Training, Mr. Ruel Buado. Sila ang gumagabay at nagtutulungan para masigurong sabay-sabay tayong uunlad sa negosyo, kalusugan at mas maayos na pamumuhay. Ito naman ang products ng One Nature Corporation. We have organic fertilizers, the Supergrow, the Biotop, the Rescue, the Zoom, and the Superbet para sa mga hayop. And we have wellness products, the Super C, Spirulina, Immunolife Postbiotic, Prebiomax Coffee, Digestive Cleanser, Liver Cleanser. At para sa mas marami pang information sa products natin, meron po tayong product knowledge training. Dito matutunan ninyo kung paano gamitin ng tama ang bawat produkto at kung para saan ang bawat isa. At kung paano ito makakatulong sa ating negosyo at sa ating pamilya. Paano nga ba magsisimula sa One Nature Corporation? Pwede kang magsimula sa pamamagitan ng pagbili ng economy package. Sa package na ito, makakuha ka ng 20,000 halaga ng produkto, lifetime discount hanggang 70% Meron ka ring eco bag at brochures, plus may access ka sa Distributor Tracking Center, plus libre ang affiliate marketing subscription at training sa loob ng isang taon. Plus daily online support ka pa sa via Zoom at FB Live. Lahat ito sa halagang 13,000 pesos lang at makakuha ka rin ng vouchers. Ibig sabihin, bukod sa mga produkto at training, may bonus ka pang kagamitan para mas mapadali ang negosyo mo. May potential kang kumita hanggang 15,000 pesos kada araw or 450,000 kada buwan, depende sa effort at dedikasyon mo. Apat na paraan lang para kumita ka. Number 1, direct selling bonus. Kita mula sa pagbenta ng produkto gamit ang lifetime discount mo. Halimbawa, ang Super Grow natin, ang SRP is 1,000 pesos, ang distributor price is 330 pesos, may profit kang 670 pesos kada benta mo. Number 2, cashback bonus. May rebate o balik sa sariling pagbili ng produkto mo. Number 3, direct referral bonus. 500 pesos cash plus 2,000 pesos produkto kada direktang na-refer na sponsor. Kung makaka-refer ka na apat na kaibigan mo, agad kang kumikita ng 2,000 pesos. Walang limit sa dami ng ma-refer mo. Number 4, we have matching sales bonus. Sa matching sales bonus, kapag may pumasok sa left sales team at right sales team, may makukuha kang bonus. Sa first hanggang 10 pair, may 1,000 pesos ka bawat pair. At sa 11 hanggang 15 pair, may 1,250 pesos ka sa bawat pair. At sa 16 pair pataas, may 1,500 pesos bawat pair. Tandaan, maximum lang tayo sa 10 pairs kada araw. Kaya ang potential kita ay 15,000 pesos kada araw or 450,000 kada buwan. Isipin mo, mag-invite ka lang ng dalawang tao ngayong buwan, sa susunod na buwan, bawat isa sa kanila ay mag-invite rin ng dalawang tao. Patuloy itong dodoble buwan-buwan. Pagdating sa ika-10 na buwan, maabot mo ang maximum na kita na 450,000 kada buwan. At sa loob ng isang taon, posible kang kumita ng 2.1 million.
Kaya simulan mo na ngayon sumali sa One Nature Corporation, palaguin ang iyong negosyo, matuto tungkol sa wellness at organic products, at sama-sama nating abutin ang tagumpay at financial freedom para sa ating pamilya. Tara na, mag-register ngayon at simulan ang iyong journey sa One Nature Corporation.